Good afternoon po, good afternoon mga kabengbeng. Pangalawang pistol rifle na grouping test natin for today, mga kabengbeng. So ito ay papunta naman po ng Alcala, Pangasinan. Ayan. So unit po ni Sir Alex Garcia Martin ng Alcala, Pangasinan. So yung ating naunang grouping test naman kanina, mga kabengbeng, ay taga Roxas, Isabela naman na si Sir Ruben Habonatilia. So ito naman po ay papuntang Pangasinan naman po. So salamat sa tiwala, mga sir. So pistol rifle, 3 cock po. Ayan po, 18 inches barrel po, mga kabengbeng, standard. 30 to 40 shots kada refill. Napakalaki ng tag niya, mga kabengbeng. Ayan. Stainless po talaga yung kanyang breech bolt, mga kabengbeng. Ayan, stainless talaga. So hindi po yan chrome, mga kabengbeng, ha. Original Manlapat silencer, naka BSA black powder 4x16x44. Retractable buttstock, mga kabengbeng. Naka-adjust na yung mga sight para di tumama sa scope. Ano pa ba? Ayan, napaka-pogi. So may built-in swivel na siya, mga kabengbeng. So sir, ito the moment of truth grouping test na po natin using Meteor pellets and resized and sorted straight from the box na mga bala. So papakargahan lang natin na. So yan. Ganda pang balas yan eh. So ayun po yung ating steel plate, mga kabengbeng. Ayun po. So first shot tayo, mga kabengbeng. So Sir Alex Garcia Martin ng Alcala, Pangasinan, grouping test na po natin. So ayan, si Utol po yung puputok ng ating Manlapat pistol rifle na airgun po. Ayan, CO2 airgun po yan ha. So first shot po tayo, mga kabengbeng. Ayan po yung ating steel plate. First shot. Ayun. Second shot po. Ganda tumama, sir, pellet to pellet po. Ayan po yung ating unit ha. Pangatlo. Ayan, pangatlo, mga kabengbeng. So yun, pellet to pellet pa rin po. Pang-apat. At panglima. So yun sir, 5 shots no. Nakita nyo naman po, pellet to pellet. So 5 shots pa lang pala. So gawin natin 10 shots, mga kabengbeng. So 5 shots, another 5 shots pa po, same target po. Anim. Pang pito. Grabe kaganda tumama yan, mga kabengbeng. Pang walo. Pang siyam. Solid kaganda tumama, sir. At pang 10.
Grabe yun, sir. 10 shots po. So, sir, Alex Garcia Martin ng Alcala, Pangasinan. So, salamat po sa tiwala, sir. Ito na yung unit mo, sir. So, salamat po again, mga beng-beng. Peace out po.